I do not understand this. I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this. I do not understand this.
Yo, watch out mga kasosyo. Magandang buhay. So nandito po tayo ngayon sa Ablayan, Baguio, kung saan nandito ako sa plantation ng or farm ng flowers. Na kung saan, yan, grabe. Na-experience ko yung kung paano yung mag-harvest, ayan, hanggang sa pagtatanim. So napakaganda guys dito kasi grabe oh, imagine mo, ang ganda ng mga bulaklak. Yan, at napakaganda ng place para pagtamnan ng mga bulaklak. Yan. Ipapakita ko sa inyo guys yung kung paano itatanim itong mga flowers na to. Yan. So salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, subscribe po sa aking channel, Rexci 2.4 po. Ayan, para maging updated po kayo sa mga i-upload ko pang mga videos. So ito po yung punla or binhi. Yan. So simula sa pagkaka ng binhi, itatanim dito. So ito pala yung tinatawag na greenhouse. Ito naman yung outdoor. So ang kagandahan kasi ng greenhouse, pag umulan man or rain or shine, hindi siya basta-basta nasisira. Samantalang pag outdoor, ang disadvantage lang po, maaring magkaroon ng damage kagaya nito. Yan. So pagdating sa market is iba na yung presyo. So syempre, grabe rin yung mga rest na pinagdadaanan ng mga farmers natin, diba? Kaya kung magtataka ka tayo bakit mahal ang bulaklak, kasi ganito po kahirap itanim ang bulaklak hanggang sa pag-harvest papunta sa merkado. Ayan, so ngayon to nagtatanim. So by the way, ang pagtatanim nito simula sa pagtanim ay umaabot ng 2 buwan at kalahati. Ayan, bago i-harvest. So pag na-harvest at maganda yung production, so maganda rin ang kita. Maliban lang kung mayroong mga kalamidad. Yan. So ito po yung paligid ng Baguio. Talagang green na green. Ayan. So bawat area po dito sa Baguio may kanya-kanya mga kanaman. Kagaya ng ibang mga variety ng mga bulaklak, sa kabilang mga area naman mga gulay. Ayan.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads.